So happen lang talaga na yung victim ay ising pag nakaw sila dahil nakita na raw yung mukha nila. Kaya nila isipan sa kakil para hindi na makapagsubong sa polis. Nagbabakasyon lang sa Tagum City si Sofia bago magbalik eskwela sa Maynila nang mangyari ang krimen. Arestado ang tatlong menor de edad na suspect sa pagnanakaw at pagpatay umano sa biktima. Na-recover sa kanila ang ninakaw na gamit. Ayon sa Tagum City PNP, mga notorious na akyat-bahay ang kanilang mga nahuli na taga-Maragusan, Davao de Oro. A day before parang may CCTV footage na nakita na dumahan sila sa area and then yung lady talaga, meron din mga uh, stress ng hapon doon sila pumasok sa, uh, sa may likod na part ng bahay kasi yung door doon is a uh, sliding lock madali lang nila sa opinion, tumakyat sila sa taas deretso sila sa kwarto ng 50 Kasalukuyan silang nasa kustodiya ng pulisya para sumalang sa inquest proceedings Inaantabayanan din na mailipat sila sa pangangalaga ng DSWD Pinaghanap pa ng pulisya ang isa pang kasama ng mga suspect. Samantala, bumuhos naman ang pakikiramay sa biktima kasabay ang panawagan ng hustisya. Kinundina ng University of the Philippines ang brutal na pagpatay kay Sofia at nag-alok ng suporta sa kanyang pamilya. Nagdadalamhati rin ang Ateneo de Davao University kung saan nagtapos ng senior high school si Sofia bilang honor student. Mga kababayan, huwag niyo nang hanapin ang mga pulis sa presinto. Pagkat kami ay nasa inyo ng mga telepono. Dial 911. Darating kami sa loob ng limang minuto.